Hello ka parokya. Aduna na sad kita hisgutanan karon mahitungod sa liturgical music. Kini ang origin sa word nga Alleluia. No? Sa Latin, Alleluia. Sa Greek, Alleluia. Sa Hebrew, Hallelujah. Pero mas gusto ko kaning Hebrew akong gamiton, kaning Hallelujah, no, na H. Two words ni siya in one. Ang Hallel is praise or pagdaig. Ang Ya is ang Yahweh, or pwede gamiton nato ang word na Ginoo, no? Yahweh, YWH na siya sa Hebrew Bible. Ay, so sa German, Jehovah. Okay, sa tuad kay Jehovah naman. Okay, yun na na siya. Kanang two words giisa na siya, mao nang Alleluia. Pwede ba nato ni kantahon nga putol-putol? Ayaw in town. Gi ang duha ka words gi kuan gani na, gisumpay gani na nya inyuhan noong chapchapon, no? Ayaw gamitan ng word nga ale lang. Mag-compose kag ale, ale, alleluia. Walay meaning tong first two kay ilahib yan ang ale, no? Murag naa sa banal na aso. Or lelu lang, lelu, alelu, lelu, lelu. Ayaw ana ha, di na siya pwede. Nya most of all, ayaw ibundak ng iya. Kaya ang Ginoo na kaluoy pod, Alleluia. Kaluoy pod sa pangalan sa Ginoo gibundak nimo. No, ilambing pod na kay ang Ginoo gud na. Ang accent ana naa sa lu. Alleluia. Ingon na siya ginagamit nato. Okay? Karon kabalo na mo. Paki-share sa atong mga kaparokya. God bless.